Yan. Ma! Hello! <laughs> Ayan. O, di ba? Kasanting na nga akakit, o. Ayan po, dito po kami sa munisipyo namin. Ayun. May inassist lang po kami dito. Lawen mo kasi. Mag-video ku mu. Ayan po ang aming Mabalacat City. Nya pin. Ayun po, ang daming tao. Yan. Xevera, Mabalacat, Pampanga City. Ayun po. Yun ang Xevera. Istung zoom ke kasi bala, anak pa. Ali, magkasakit na ak pa nini kasi zoom ke. Kailangan dahan-dahan lang yung pag-ano, pag-video. Naka-zoom po, guys. Alisin ko muna. O, di ba? Nandito po kami sa taas. Sa second floor. Hello! Madam! Say hi! Ayan po ang nagmamay-ari ng Xevera ngayon. <laughs> Joke. <laughs> Ayan. Punan ku la rikay. Lemula, di nanu. Wow, reta ya. O, reta ya. <laughs> Nakikipagmarites sila, o. Di.
May pamubis ang kawali. Del bala na mo.
Buwan e. At least, meron na akong ipopost na naman.
Ilang oras?
Ayan. Kay diyan 5 minutes mu. 1 and 2 minutes siya pa, oh. Ayan po, diyan. Ayan po kalawak ang aming munisipyo. Napakalawak po. Meron pa po doon sa likuran doon. Ayan. Meron pa po sa likuran doon. Ay.
Ayan po, ayan. Ayan, guys. Napakaganda po. At napakagandang sikat ng araw, hindi mainit, hindi malamig, sakto lang. Ayos lang, saktong-sakto lang. Ayan po. Ayan. Ditak na. Nya pin balik-balik ke. Nya pin e. At nilibre po ako ng itlog. <laughs> Yan. Salty egg. Ayan po, oh. Masarap po yung salty egg. Meron kasing nagtitindang mga itlog dito. Kaya bumili po kami. Bumili yung nagmamay-ari ng Sibera at nagpabili rin po ako. Ayun.
Lalo yung nakatang, tuturu na katamu rot kay Boysay.
Hello.
Lalo yung nakatago.
Ayan, tinitignan kami ng mga kasamahan namin. Ayun sila, yung naka-red tsaka naka-black. Medyo magalaw lang po ang aking kamay. Ayun. Ayan po. Yun po, ang kulay ay orange naman na iyon. School. High school na ba reta o grade school?
Pareho, high school.
Grade school and high school pala. Yun naman po ang simbahan.
Pero Robinson.
Yun naman ay Robinson. Ayun. Ayan, izo-zoom ko. Ayan siya. Ganyan po kaganda ang aming munisipyo dito. Kumpleto po ang lahat-lahat. Ayan, okay po, hanggang dito na lamang po ang aking pagbibideo, guys. Please like and subscribe. Bye!